Isang dentista lang naman ang napahanga sa ating vBike Ouxi V8 mga parikoy dahil sa napakagandang brake system nito na naka-disc brake. Meron na itong tail light, signal light, brake light at saka headlight at naka-NFC na ang kanyang switch on and off. Pwedeng pwede ka pang magpa-additional ng back seat para sa mga angkas mo, parikoy.
So ayan mga pare ko, itatry ni Doc Ariel ang ating vBike Ouxi V8. So sabi niya pedal assist daw muna. Ayun no, isang padjak lang pero tuloy-tuloy na ang ikot ng motor mga pare ko. Hindi siya nagto-throttle niyan ha. Ayun no. Wala naman.
Okay na okay. Maganda.
Okay na okay daw mga pare ko. Ayan, so that is our vBike Ouxi V8 mga pare ko. Thank you, thank you Doc. Thank you Doc. Thank you po Doc. Sige Doc, bye-bye. Ingat po sa biyahe. So this time, tatry niyo na ang throttle. Throttle lang po Doc. Sige po. Sige. Sige po. Ayun. Bye-bye Doc. Ayos. Papunta na siya sa kanyang clinic.